Hello mga ka-Owlcity! May tipid tips lang ako sa inyo. Pag kayo ay magpapagawa ng bahay o doon sa mga magpapagawa pala ng bahay na mag-uumpisa, ito ang tips ko sa inyo para kayo ay makatipid sa kuryente tuwing tag-araw. Ito ha, tingnan nyo. Kailangan damihan nyo inyong mga bintana. Ayan o, oh, kita nyo naman ha, ang bahay ko. Puro bintana. Para tuwing summer, maliwalas. Kahit di kayo magbukas ng aircon, oh, buksan nyo lang inyong mga bintana. Ayan oh. Punong-puno ako ng bintana, baba at taas. Oh, tipid naman ako ngayon sa kuryente. Kahit hindi ako mag-aircon, oh. Ang taas niyan, pati mga kwarto, puro bintana. Oh, yan lang ang tipid tips na kung magpapagawa kayo ng bahay.
Hoy, tayo lang ako.
Oh, puro bintana dapat. Ha?
Shashaw ka muna.
O, yun lang mga ka-Owlcity. Sana nakatulong.